Pwedeng papasok lang and then after that, uuwi na ako. Dapat pag nagtrabaho ko dito, kahit wala ako sa studio, pinag-aaralan ko pa rin kung ano yung magiging maganda, kung ano yung kakantahin, kung sino i-guest. Kasi ako to eh, it's my show. Tayong lahat, kayo, nasa industriya na to, lahat ng artista. Pag nakaharap ka na sa camera, ikaw na eh. Pag nag-rate ka, diyan ka. Pag hindi ka na nag-rate, kakancelin ka. So ano gagawin ko? Papabayaan ko yung programa binigay sa akin. Pinagkatiwalaan ako ng ABS, pinagkatiwalaan ako dati ng MVP, pinagkatiwalaan ako ng GMA. Tapos, eh kung mahirapan ka makipagtrabaho sa akin, eh di maghanap ka ng ibang trabaho na hindi ka mahirapan. Kasi gusto ko lahat tayo naghihirap. Para yung programa natin, di ba? Kasi para sa mahihirap nga ito eh. Di ba? Kaya nga if you see, yung studio pinapagawa ko, quality. Talagang gumastos ko ng sobra. The lights, the LEDs in the studio. Talagang, yes.
We're talking about itong bagong programa mo.
Kahit even sa GMA. Ano ba yung mga ilaw na akin lahat yun? Sound system?
Iniwan mo na lang doon.
Hindi. Hindi na akin yun eh. Ngayon, dadalhin ko dito. Pero marami pa akong binili. Bumili ako ng bagong camera. Now, lahat para dito. Walo.
Minsan naiisip niyo ba na darating yung panahon na baka hindi na kayo patok sa takilya?
Hindi ko iniisip yung patok o hindi. May lumalaos ba sa pagtulong? May lumalaos ba sa taong may magandang hangarin? I'm not into politics. Hindi ako malalaos.
So, Willie, ang malaking bagay dyan yung pagbibigay ng pera, no? Some people would think na yung pagbibigay ng pera, eh, hindi masyado magandang ano yan.
Mhm.
Maling,
Dagdag sa tingin mo ba maghi-hit ka pa rin ba kung wala yung elemento ng premyo na pinansyal?
parang hindi yan ang tamang paraan.
Ano ba mas maganda? Nagbibigay ka o hindi ka nagbibigay? Palagay ko mas maganda na yung ginagawa ng programa. Ano ba ang programa? Bakit yung The Price is Right? Hindi ba nagbibigay ng pera yun? Si Oprah ba hindi nagbibigay ng pera? Si Ellen DeGeneres sa Amerika hindi nagbibigay? Wheel of Fortune? Yung mga programa ba hindi nagbibigay ng pera? Alam mo, reality, kailangan mo talaga magbigay ng tulong at pera. Why? Eh tayo naman lahat umaasa sa pera eh. Di ba? Alam mo, nangangailangan itong mga taong to eh. So kaya nga humingi ka ng tulong sa sponsors. Yun ang binibigay mo. Kaya nga sa opening namin, dalawang auto kagad ang hiningi ko. Nagrarapol ako sa studio at mamimigay ako sa home partner. So, ayaw mo ba no, may napapasaya kang pamilya? Hindi ko na iniisip yon. Yung, hindi ako nagnanakaw, nagbibigay ako. Hindi ako humihingi, nagbibigay ako. Ano ba gusto mo sa isang lalaki?
Mas matangkad sa akin. <laughs>
Physical ka pala eh. Yung mga, oh, pag may abs, walang pera yan.
Sa una, di ba sabi ninyo? Ah.
Paano mo marireconcile halimbawa? Karapatan mo naman na bumili itong mga luxury items. Pero may mga tao siguro na iisipin nila, okay, tumutulong yung isang presyo, presyo ng isang luxury car niya can house so and so number of families, mapapaaral yung mga ganyan. May naiisip, minsan ba may naisip kang conflict sa dalawang bagay na yun?
Alam mo, during the COVID, I talked to Senator Bong Go para malaman nyo lang. Alam mo, nakakalaman naman, sabi ng tao, mayabang na naman to. Ano? Sabi ko kay Senator Bong Go, can I talk to the President, President Duterte, ng one-on-one? Kasi meron ako, I'm so blessed, meron akong savings. I'm willing to help. I have 50 million cash na pwede kong ibigay sa kanya yung cheque at itutulong sa mga kababayan natin. In fairness kay Presidente at kay Senator Bong Go, hindi kami pwedeng tumanggap ng pera. Willy, bawal yan sa amin. Sa akin, di tatanggapin ni ano yan, boss, sabi niya. Sa tulong mo na lang sa iba. Yung 50 million na yan, totoo to. At hindi ko to pag-aangat. Alam niyo, marami mga ginagawang kabutihan. Hindi ko naman pinapakita yan. Wala naman akong Facebook, wala akong Instagram, wala akong YouTube. Totally zero. No? Nung nagkaroon ng, you can talk to the mayors and the governor. Nagkaroon ng problema sa Siargao, pumunta ako doon. Natulog ako doon, magpapasko.
Yeah.
And then, nagpapasko, nakita ko yung buhay nila noon. Natutulog sa dahon, walang makain, wala lahat, wala eh. Eh may chopper naman ako. So it's a good thing may chopper ako. Umuwi ako. Nag-meeting ako ng apat na, you can talk to these mayors. Siyam na mayor to. Wala silang pera. Kita mo naghihikaos. Umuwi ako. Meron akong pinadala ng pera. Binigyan ko sila ng tigo 1 million. Kasi may 50 million akong budget para doon sa COVID eh. So, tig 1 million sila, 9 mayors. Nangyari pa, pumunta pa ako sa mga island, nagbigay ako ng tig 300,000, pambili nyo. Eh during that time, walang makabiyahe dahil may bagyo eh. Pero sabi ko, pag dumating na yung chance na makakabili kayong pagkain, okay, Marikina, binaha, nagbigay ako ng 5 million. Montalban, binaha, nagbigay ako ng 5 million. Ano pa ang ginawa ko? Nasunog yung PGS, nagbigay ako ng 2 million. Ang dami, yung Tagaytay, nagkaroon ng Taal, nagbigay ako ng 2 million. Eh, you know, yung 50 million na yun,
At hindi nire-report ang mga to. Hindi binobroadcast ng mga to.
hindi, nabanggit nyo lang sa akin kasi sabi nyo, yung bang pera yan, no? Yung ba nasa programa? During that time ba, kinuwento ko to? Kaya nga maganda itong usapan na to para malaman natin. Ngayon, babash niyo ako, mayabang na naman yan. Sabihin niyo na yung gusto niyo sabihin sa akin, basta yun, bukal sa loob ko. Yung 50 million na yan, talagang naitulong yan.
Okay. At the same time, Willie, no, kita-kita naman lahat na you do have very expensive and extravagant taste and lifestyle. You have a chopper, you have a yacht, you have a nice resort in Mindoro, I understand. You have a huge house in Tagaytay, you have sports cars. I mean, I guess ang tanong dito, Willie, is Mahilig ka sa mga magagandang bagay.
Galing ka sa hirap eh. Puro hirap ang buhay mo. Gusto ko naman makatikim na masarap sa buhay ko. Saka yung pera yun, pinaghirapan ko.
Mhm.
Hindi ko ninakaw yun.
So ayaw niyo na ng relasyon.
Di ko alam. Di ko alam eh.
Ayaw niyo na.
Ako? Hindi mo masabi. Pero ngayon, okay akong ganito.
Huwag na rin ako mag-asawa, no?
Eh, gusto mo tayo na lang eh. <laughs>
Eh, yan ang nakukuha mo pag tinatanong mo yung mga ganyan tanong, Gretchen.
Hindi ba? Eh kasi, pati ikaw, nadadamay ka, ayaw mag-asawa.
<laughs>
Depende. Mamaya magustuhan kita, magustuhan mo ako.
Dapat ba ako umiwas sa mga tulad niyo?
Dapat ka iiwas sa taong may magandang puso.
Oo, ang ganda puso.
Ba't ka iiwas sa taong hindi illegal ang ginagawa? Legal ang ginagawa. Mahal ng mga mahirap. Ba't kayo iiwas sa taong mabuting hangarin? Tama ba, Lord?
Halimbawa, ano yung maiaalay mo sa isang kagaya ni Gretchen ko na
<laughs>
Wala masagot si Gretchen eh, oh. Nag-iisip na haba.
meron na rin halos ang lahat, di ba?
Oo.
Ayan. Ano yung maiaalay mo? Halimbawa lang, theoretical question.
Oh, sige.
Ano yung maaalay mo sa isang babae who has everything, sabihin natin, at may independent.
Maging masaya siya. Maging masaya lang siya. Happiness. Alam mo, mahirap kasi.
Pero paano kung ang happiness niya involves the things na ayaw mong ginagawa? Like, tinetext ka palagi.
Eh well, mahal mo eh. Pag nandun na yan, siyempre, titiisin mo na lang.
Paano kung gusto ko ng loyal?
Yun, yan, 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 yan,
Ayun, stick to one.
Committed?
yan, yan.
Yan, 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 yan.
Bibigyan kita ng loyal to orange. <laughs>
Benta sa kanya, oh.
Loyal. Alam mo, kung magiging, nyari, tayong dalawa magsyota, no? Bago, di ba, syota? Eh, kung mabait ka sa akin at ba't kita sasaktan?
So, ibig sabihin, hindi naging mabait sa inyo.
Hindi naman. During that time, hindi pa ako handa. Eh ngayon, palagay ko, at my age, going 64, magluloko pa ba ako?
Paano malalaman kung handa na yung lalaki?
Eh di syempre, paano malalaman? Di, nakikita mo handa na siya. Di, una, magpapakasal na yan.
Ah.
Syempre, di ba? Pag handa ka na, eh, binibigay mo na yung sarili mo sa mga pangasawa mo. You're ready. Ngayon, along the way, kung magkakaproblema kayo, yung pinag-uusapan nyo, handa. Eh, iba ng sitwasyon yun. Kung magkakaproblema kayo along the way, eh, syempre, dalawang tao kayo, dalawang ugali meron kayo. Ba't ba ang mga tanong mo tungkol sa pag-ibig? Malungkot ka ba, Gretchen?
Masayang masaya.
Okay. May boyfriend ka ba?
Wala. Masayang masaya akong mag-isa kasi ayoko ng sakit.
Ginagaya mo lang ako eh. Masaya ako.
Ayoko po ng sakit sa ulo eh.
Hindi sakit sa ulong boyfriend.
Kasi baka magkasal tapos hihiwalay lang.
Eh, ba't mo papakasal ka? Di,
Eh kayo po eh, ganun din ba?
maganda ka na.
Dalawang marriage.
Anong gusto mong itanong kay Gretchen kung ikaw ang
Oo, dalawang anak.
Yan, yan, yan.
tatanong?
Diba?
Ano ba gusto mo sa isang lalaki?
Mas matangkad sa akin. <laughs>
Physical ka pala eh. Yung mga...
Sa una, di ba sabi ninyo?
Oh, pag may abs, walang pera yan.
Likod.
Ah,
Ulitin natin yun. Pag may abs, walang pera yan.
Hindi, wala. Eh kasi lagi na si gym eh.
Oo.
Oh.
Oo.
Pag may konting tiyan, maganda future mo dyan.
Ah.
Aba!
Ah, ganon.
Eh kasi, sanay na.
Parang walang aalma dito. <laughs>
Ako walang abs, wala rin akong pera.
<laughs> Hindi. Hindi mo kailangan magka-abs, okay na yan. Pera. Pero may utak ka. Yun ang importante. Maganda utak ka.
Parang maganda iukit mo sa gravestone mo yun. Ano? Basta may
Walang
Gusto ko
abs.
abs.
ano, madasalin.
Nadasalin.
Madasalin.
Eh, pastor. Hindi, di ba? Ang pastor is always pinagdadasal ka. Paano yan? Kahit na may gawin kayo, magdadasal muna kayo. Di ba? Ganun lahat. Lahat ng galaw nyo, nagdadasal kayo. Kasi dapat mabuting tao.
Dapat ba sporty? Dapat ba sporty? Yan.
Oo, athletic.
Dapat na mapunta sa'yo yung magiging masaya ka.
Ano?
Hindi yung, di ba?
Oo naman.
Dapat ikaw, happiness mo yan eh.
Dapat mas mahal ako.
Pareho kayo nagmamahalan, ba't ikaw lang, unfair ka naman.
Grabe naman.
Hindi, syempre mahal ko, pero dapat mas mahal ako.
Hindi, dapat pareho kayo nagmamahalan ng pantay.
Eh, lolokohin lang ako nun eh.
Eh di, lokohin mo rin.
Ah, ganun.
Eh, nagloloko. Bakit mo ba iniisip yan na niloko ka ba? Ba't parang may hugot ka?
<laughs> Parang ibang episode na to ha.
Hindi, kasi, di ba?
Hindi to tungkol sa akin.
Hindi, eh, kasi lolokohin ka, hindi ka pa nakikipagrelasyon. Ang buhay, sugal. Ganun talaga. Hindi mo masasabi kung, hindi ba, lolokohin ka o hindi.
Pero dapat maging matalino sa pagtaya.
Eh, nasa sa'yo na yan. May regalo ako sa inyo.
No. Ayun.
O may regalo ako sa akin na. Ayan.
Bibigyan
Dahil
Naubo
May jacket
Bigyan ng
magsisimula kayo.
tayo, ah.
jacket yan.
Okay, thank you. Hello.
Hindi pwede magtapos itong interview ng walang jacket.
Nag-enjoy ba kayo sa walang kwentang interview?
No?
Ano, okay ka?
<laughs> O, ayan. Sir Patrick. Okay, bahala ka na kung magkakasya ka. Yan.
Kabataan ko to eh.
O.
Kuya Will, may request ako. Pwede bang sabihin mo na, bigyan ng jacket yan?
Bigyan ng jacket yan!
At dahil dyan,
Okay, makakasya pa sa inyo. Ayaw pa. Baka sa ano mo na lang.
Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Maraming salamat.
Thank you.
O, di ba? O, last question. Para matapos na, mag-closing tayo.
Si Gretchen dapat yan, oo.
Ibibigay na natin kay Gretchen ho yung last question.
Last question.
Yeah, last question. Lahat, tigil-tigisa para isang matapos na.
Ayan, yan, yan.
Gamitin niyo na to.
kung meron, marunong po kayo magdasal?
Nagdadasal ako lagi. Kaya nga I'm so blessed.
Ano pong idadasal nyo ngayon?
O, huwag niyo ako pababayaan. Yan lang. Sana ay maging maayos ang lahat. Mga anak ko maging maayos. Ang nanay ko gumaling. Tapos sana ay maging maayos ang mundo. Walang gulo. Bakit hindi natin palitan yung gulo sa pagmamahalan?
Ano bang maiiba dito sa Will to Win? Sa lahat ng programa ninyo, ang dami ng pangalan, ang daming pinagdaanan, ang daming istasyon, ito, Will to Win. Anong aabangan namin?
Walang pagbabago. Title lang na bago. Pagbibigay ng saya, pagbibigay ng ligaya at pag-asa nandyan pa rin. Will to win, dapat may will to win ka para ma-achieve o makuha mo yung gusto mo. Kaya nga dapat meron kang will sa buhay. Hindi ba? Bakit? Para manalo ka. Eh kung wala kang will, win ka lang na win, hindi mo ma-achieve yan. So, ito mga bagong mga games namin, itong time slot na to, lahat gagawa. At hindi lang yan, lalabas kami ng studio. Meron kami tinatawag, mga kapitbahay, cash salo na.